Malaki pong bagay yung naitutulong po sa amin ng Malasakit. Lalo po sa mga kapuspalad na kagaya namin, yung hindi kaya yung laki ng gastos sa ospital. Kung wala po yung tulong nyo, baka po hindi na namin napagtuloy-tuloy yung pagpapagamot sa pamangkin po namin.
Ako po si Prince Gerard S. Cataag, 22 years old, nakatira sa Phase 3, Bagong Silang, Caloocan City. 4 years na pong diagnosed ng chronic kidney disease stage 5 po.
Ako po si Jella Mahinay, bali tita po ni Prince Gerard Cataag. Hindi namin kasi alam yung totoong symptoms ng ganun sakit. Namanas po siya mula po mukha niya hanggang sa paa, namaga po, tapos unconscious po siya, nagbi-bleeding po yung bibig niya, nagtutuloy-tuloy po yung paglalaway niya ng time na yon. And then di po siya makakilos ng maayos. That time po, hindi po namin paalam kung ano yung sakit niya. Pina-check up po muna namin siya noon sa clinic. Nirecommend kami na ipa-admit. So, nagpalipat-lipat po kami sa hospital hanggang sa nakarating po kami sa Quirino. Then, in-advise po kami ng neurologist po na pa-admit siya sa NKTI. Doon po siya na-diagnose na meron siyang chronic kidney disease stage 5. Wala kaming kapera-pera nung time na yon kasi nga pandemic, hindi po namin alam kung saan kami kukuha financially. So, sabi po sa amin doon na pwede kaming lumapit hanggang sa po doon sa billing, nilapit po namin sa Malasakit. Nagpapasalamat kami kasi wala po kaming halos binayaran. Tapos yung gamot po, yun po nakikarry over po, ilalapit lang po namin doon sa Malasakit. Ang ngayon po, 4 years na po siyang nagdadialysis dito po sa Dr. Jose Rodriguez, Tala po, Caloocan. Ako po ay lubos na nagpapasalamat kay Senator Bong Go tsaka po sa Malasakit Center kasi po isa po kami sa nalaking natulungan ninyo. Hanggang ngayon, nagtutuloy-tuloy po yung pagdadialysis ng pamangkin ko.
Thank you po, Senator Bong Go. Dahil sa malasakit po, nakapagpatuloy po ako sa session ko sa dialysis, sa paggagamot, pati po sa mga kailangan ko po. Thank you.
Maraming maraming salamat po.
Sa totoo lang po, kami ang dapat magpasalamat sa inyo. Dahil binigyan niyo po kami ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Kaya salamat, salamat, salamat sa inyong lahat at magtatrabaho po ako para sa inyong lahat.